Bago matapos ang araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa panalangin para magpasalamat at humihingi ng kapatawaran. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong gabi. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa buong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po sa buong araw na ito. Sa bawat sandaling ako'y huminga, kumilos, nagtrabaho, at nakasama ang mga mahal ko sa buhay, lahat ay biyaya na galing sa inyo. Salamat po sa mga tagumpay, sa mga aral ng araw na ito, at sa mga pagpapapalang hindi ko man laging napapansin, ngunit patuloy ninyong ipinagkakaloob. Patawarin mo po ako, Panginoon, sa lahat ng aking kasalanan, sa mga bagay na nasabi, nagawa, at naisip kong hindi kalugod-lugod sa inyo. Linisin mo po ako ng iyong banal na dugo, Panginoong Hesus. Nais kong sa aking pagtulog, ako ay may malinis na puso at matahimik na diwa. Inaamin ko po, Panginoon, na ako'y marupok. Madalas akong nag-aalala, natatakot, napapagod, at nawawalan ng pag-asa. Ngunit ngayong gabi, inilalagay ko po sa inyong mga kamay ang lahat ng aking pasanin. Tulungan mo po akong magtiwala sa inyo ng buong buo. Itinataas ko po sa inyo ang aking pamilya. Ipagkaloob mo po sa amin ang mahimbing at mapayapang pagtulog. Ingatan mo po kami sa lahat ng uri ng kapahamakan, sakit at masasamang espiritu. Takpan mo kami ng iyong banal na presensya. Panginoon, kung may mga kabiguan man ako ngayong araw, tinatanggap ko po ito bilang bahagi ng plano mo. Palitan mo po ang aking lungkot ng pag-asa, ang aking pagkabalisa ng kapayapaan, at ang aking panghihina ng lakas na na nagmumula sa iyo. Itinataas ko rin po ang mga taong may mabibigat na dinadala ngayon, mga may karamdaman, nalulungkot, nawalan ng mahal sa buhay, o nasa bingit ng kawalan ng pag-asa. Yakapin mo po sila at ipadama mo na hindi sila nag-iisa. Gamitin mo po ako bilang daluyan ng iyong pag-ibig sa kanila, kahit sa mga simpleng paraan.
Sa bawat pintig ng puso ko ngayong gabi, naway ikaw ang siyang marinig at madama. Turuan mo po akong makinig sa iyong tinig kahit sa katahimikan. Gisingin mo po akong muli bukas na may bagong lakas, malinaw na isip at pusong bukas sa iyong kalooban. Panginoon, binibigay ko sa inyo ang aking buong pagkatao. Kayo na po ang bahalang magtama ng aking mga mali, magpatuloy sa mga simula kong hindi ko matapos, at bumuo ng kinabukasan kong ayon sa inyong plano. Maging bukas ang aking puso sa lahat ng pagbabago at pagkilos ng iyong espiritu. Sa aking pagtulog, Panginoon, manahan ka sa aking panaginip. Naway maging banal ang aking pahinga at sa aking paggising, ako'y lalong maging uhaw sa inyo. Ito po ang aking panalangin sa ngalan ni Jesus na aking Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin at mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.